Mas mayaman at mas pogi, tapos ito mapupunta sa akin. Never mind.
Ah, talaga?
Anak, image building lamang yan. Kung si Kachi ay anak ng milyonaryo, gagawin naman natin siyang anak ng bilyonaryo.
Ah, ah, tama si Mami. Ah.
Shoot!
Ma'am? Ma'am, yun hong napakabait, napakaganda at spoiled yung anak, eh nasa labas ho't gusto daw kayo makausap.
Oh, pwede ba sabihin mo maghintay lang at may mga kausap ako?
Sinabi ko na ho, pero ayaw niya maghintay!
Oh.
Sorry, Mami, pero hindi na talaga ako makapaghintay dahil napakalaki talaga ng problema ko.
Oh.
Naku, Diyos ko.
Oho, totoo po yun.
Problema?
Meron ho talaga kaming problemang napakabigat.
Napakabigat? Ano ba yung napakabigat na yan?
Eh, Mami, kasi may party kami mamayang gabi. Eh, wala kaming partners.
Oho.
Eh, yung mga boyfriends ninyo, nasaan?
Inaway namin silang lahat, Mami.
Ha? Oh my God. Ay, pwede ba doon muna tayo, doon tayo mag-usap? Eh, gentlemen, excuse lang ha. Eh, sandali lang. Ano bang problema yan?
Eh, kasi, Mami, dapat lang naman talaga silang awayin eh. Dahil mga two-timers sila, mga babaero silang lahat. Kaya, Mami, tulungan niyo naman kami. Hindi na namin alam kung anong gagawin namin.
Please, tita.
Oho.
Teka. Yan ba ang pinakamabigat na problemang sinasabi ninyo ang wala kayong kasama sa disco mamayang gabi?
Opo.
Yes, Mami.
Okay. Wala na kayong problema. Solve na ang problema ninyo.
Mami! Sila? Sila ang makakapartner namin sa disco?
Ano naman ang sama nun? Mababait naman itong mga batang ito, anak. Ayaw mo niyan? Tall, uh, short, and never mind.
Sila?
Sila?
Bakit? Alangan ba kaming maging kapartner nyo sa disco?
Oh, pogi naman ako ah.
Materialis puwertes ako.
Kung sa bagay, pwede na sa akin si Tall.
Okay.
At saka pwede naman sa akin tong si Shorty.
Mami? Mami, huwag mo sabihin sa akin mapupunta tong si Nevermind.
Anak, wag mo naman siyang masyadong laitin.
Ikaw yung sa...
Ah, ah, ako na nga yun.
sa...
Akala ko hindi mo na maalala eh.
Ba't ka napunta dito?
Eh, yung address na hinahanap ko pala, sa inyo pala yun eh. Kaya, imaya mo, binigyan ako ng trabaho. Pero huwag ka mag-alala. Bagay naman tayo eh. Lahi kami mistiso.
Mami? Mami! Lalo kaming kakantsawan yan eh. Lalo akong kakantsawan lagat. Si biruin mo, sabi ko, ipapalit ko sa kanila. Mas mayaman at mas pogi, tapos ito mapupunta sa akin. Never mind.
Ah, talaga?
Anak, image building lamang yan. Kung si Kachi ay anak ng milyonaryo, gagawin naman natin siyang anak ng bilyonaryo.
Ah, tama si Mami. Ah.
Ah, hi, Kathy.
Hi, Heidi. Hi.
Ang ganda-ganda mo ngayon, ah. Oh, huwag mo naman sabihin hanggang ngayon galit ka pa sa akin. Peace na tayo, ah.
Hindi ka ba nakakahalata?
Anong mahalata?
Kung kayo, may mga bagong girlfriends.
Kami naman may mga bagong admirers.
Hmm.
Sino? Yung nakaternong ginto sa disco? Yung, yung may mala bumblebee brilyante sa daliri? Yung mukhang <laughs> hari ng mga tiyanak?
Anong tiyanak? Inggit ka lang. Diyan na nga kayo. Let's go.
Ah, sandali, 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 sandali lang.
Oh, teka, teka.
Ah, eh, peace na tayo.
What?
Napadaan lang naman ako para mm. pakita yung, yung van namin eh. Bagong-bago yan. And I want you to be the first girl to ride in it. Ang ganda yun, oh.
Ayan ba?
Eh, kung gusto niyo naman, eh, magpalamig muna tayo sa Tagaytay.
Oo, maginaw doon, di ba?
O, kumain tayo ng ice cream sa Baguio.
Mas okay yun.
Oh, and in fact, dahil two hundred miles per hour lang naman ang takbo niyan, eh, in two hours, nandito na uli kayo.
Mm-hmm.
Hindi ko type yan eh. Yung may wings ang gusto ko.
With wings. O sige, next year mapapabili ako kay Papa.
Don't bother. Susunduin na ako ng bago kong suitor. Ayun oh. Hi!
Hi, babes. Shall we go?
Sure.
Okay.
Bye, guys. See ya. Bye! Bilisan mo!